Sandaling humina ang mga ilaw sa studio ng ASAP Live, tila huminto ang oras. Isang tahimik na paghihintay ang bumalot sa buong paligid, habang ang mga manonood ay nag-aabang ng isang espesyal na paglabas. At nang siya'y tuluyang lumitaw, si Donny Pangilinan, ang kasalukuyang hari ng puso ng telebisyon sa Pilipinas, isang matinding enerhiya ang bumalot sa buong studio. Ang kanyang presensya ay hindi lamang basta pagdating, ito ay isang pangyayaring kinikilabutan ang balat at pinapabilis ang tibok ng puso. Kasama niyang umakyat sa entablado si Kyle Echarri, at magkasama nilang inawit ang makapangyarihang bersyon ng Kiss Mata, isang awit na nagsisilbing pambungad sa kanilang paparating na pelikula na pinamagatang Roja. Sa bawat himig ng kanta, ramdam ang lalim ng emosyon, tila isang patikim ng mga damdaming itatampok sa pelikula. Halos hindi pa tapos ang kanta ay nagtrending na agad ang pangalan ni Donny at ang opisyal na hashtag ng show sa social media, patunay sa tibay at init ng suporta ng kanyang mga tagahanga. Ngunit hindi ang musika ang siyang tunay na naging sentro ng gabi. Sa isang hindi inaasahang sandali, isang co-host na si Kelly Charry ang nagpasabog ng isang kontrobersyal na pahayag. Sa tila biro, ngunit halatang mapanuksong tono, iminungkahi niya ang posibilidad ng isang bagong tambalan, siya mismo, kasama si Donny. Sa isang iglap, tila niyanig niya ang pundasyon ng isang matatag at paboritong tambalan sa industriya, ang DonBelle. Nagkaroon ng katahimikan. Ang tanong ay bumigat sa hangin, handa ba si Donny na talikuran ang kanyang kasalukuyang on-screen partner? Bukas ba siya sa panibagong tambalan? Ngunit walang pag-aatubili, walang paligoy-ligoy, si Donny ay tumindig at buong tapang na nagpahayag, si Belle Mariano lamang ang kanyang kapareha, sa propesyon at sa puso. Isang malinaw at matapat na deklarasyon, isang panata na narinig ng buong bansa. Hindi ito basta pagtanggi, ito ay isang pangakong inilathala sa harap ng milyon-milyong Pilipino. Ang reaksyon ng publiko ay halos sabay-sabay na pagsabog ng emosyon. Nagsaya ang mga tagahanga, nagpugay ang fandom, at muling pinatotohanan ang kanilang matagal ng paniniwala. Trending agad ang hash DonBelle Forever at iba pang suportadong hashtags. Sa sandaling iyon, hindi lamang si Donny ang nakita bilang isang artista, kundi bilang isang lalaki na may paninindigan at hindi kayang bulagin ng kasikatan. Sa kanyang matapang na pahayag, lalo pang pinagtibay ni Donny ang kanyang imahe, hindi lang bilang heartthrob, kundi bilang isang tao na may prinsipyo, katapatan, at respeto sa tambalang bumuo rin ng kanyang karera. Si Belle Mariano, sa kabilang banda, ay mas lalo pang tiningala, hindi lamang bilang isang leading lady, kundi bilang inspirasyon ng isang tunay na paninindigan. Ang gabing iyon sa ASAP Live ay mananatili sa alaala ng mga manonood, hindi lamang bilang isang simpleng pagtatanghal, kundi bilang isang makasaysayang sandali ng tapat na pag-ibig, katapatan sa tambalan, at pagpili ng puso sa gitna ng tukso. Sa muling pagtibay ng DonBelle, muling umusbong ang tiwala ng milyon-milyon na sa bawat kilig at eksena, tunay at wagas ang lahat.